Oh, hindi niyo ba alam na ako ang prinsipe dito sa lupa, sa kaharian dito sa mundo, ang may angking agimat ng mga ninuno? Lahat kayo magbigay pugay sa nag-iisang hari dito sa lupa. Ako, si Haring Abdul. Ang lahat sumasamba sa akin. Kapag hindi nila sinunod ang utos ko, ay nako, paparusahan ko sila. Paparusahan ko sila ng ayon sa batas ng aking kaharian. Nasaan ang maging asawa ko? Dito na ako, nagbalik na ako sa mundo ng ibabaw, sa mundo ng mga tao, para ipakilala kung sino ako, sino ang hawak dito sa mundong ibabaw, sa kaharian dito sa lupa. Ang batas ko dito sa mundo, ang magkamali ay kukulong, paparusahan ng habang buhay, ng kamatayan. Kaya wag na kayong gagawa ng kasalanan, ng kamalian. Ako si Prinsipe Abdul na matagal nang naglilingkod dito sa lupa, sa kaharian ko dito sa lupa. Ngayon nagbabalik ako muli Para litisin ang mga taong makasalanan. Yung mga taong sakim. Mga abusado na tao diyan sa kapangyarihan. Kaya lahat ng mga senador ngayon, ang presidente natin, inubos ang pera. Ngayon ay paparusahan ko siya. Putang inang na yung presidente na yan. Kinuha ng lahat ng pera. Yung mga kongresistang walang mga kaya-iya. Putang inang na yan. Yung masasama lang ay ating paparusahan. Nag-utos ako sa aking mga tauhan na sila'y dakpin at ikukulong. Kawawa naman ang taong bayan na naghirap sa kagagawa nila. Kahit ako'y bumalik sa lupa para ipaghiganti ang mga mahirap na mamamayan nating Pilipino. Ako, si Haring Abdul Rakim. At dito nagtatapos ang aking sinasabi, ang aking kautusan dito sa mundo nang magkasala ay paparusahan. Yup. At dito nagtatapos ang aking kwento.